May reincarnation ba sa Bible? May gusto akong ibahagi sa inyo na isang Bible verse na nagpapatunay nga na meron talagang buhay tayo bago tayo nabuhay sa buhay na ito. Yes mga kapatid, ang pinag-uusapan ko dito ay ang reincarnation na sinilang tayo sa ibang buhay, tapos nabuhay tayo, namatay, tapos pagkatapos mamatay ay ibabalik tayo para mabuhay ulit dito. At yung siklo na yan ay tutuloy ng tutuloy hanggang lahat ng mga buhay natin ay nabuhay na natin. Tapos pagkatapos ng lahat ng mga buhay na yan ay titimbangin tayo sa lahat ng mga ginawa nating mabuti o masama. Yan na yung karma na aanihin natin sa kung saan tayo ilalagay sa walang katapusang buhay. Pwedeng yan dyan sa impyerno, sa purgatorio o di kaya sa langit. Depende sa kung ano yung naabot natin. Ibabahagi ko sa inyo kung saan nyo mahahanap ang reincarnation o ang patunay sa reincarnation sa Bible. Sa John chapter nine, pinagaling ni Hesukristo ang isang bulag. Tingnan natin kung anong sinabi nila dito sa Bible verse na ito. Sa paglalakad ni Jesus, nakita niya ang isang lalaking bulag mula pa ng ipinanganak. Tinanong siya ng kanyang mga alagad, "Rabbi, sino po ang nagkasala at ipinanganak na bulag ang lalaking ito? Siya ba o ang kanyang mga magulang?" Sumagot si Jesus, ipinanganak siyang bulag hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. So titigil tayo dyan ha. Tingnan niyo mabuti ha, basahin niyo, sinasabi na sino yung nagkasala? Itong lalaking ito o ang kanyang mga magulang na ipinanganak siyang bulag? So paano magkakasala ang isang tao kung hindi pa nga siya pinapanganak, di ba? So ibig sabihin, ang pinapahiwatig nila dito ay may kaalaman sila tungkol sa reincarnation na may buhay na ang bulag na yan dati, na nagkasala siya doon sa buhay na yan, posible para magkaroon nga ng parusa na bulag siya sa buhay na ito. Nandyan talaga sa Bible verse na yan, sa John chapter nine, tinanong ng mga apostol or disipulo ni Hesukristo, si Hesukristo mismo, kung sino yung nagkasala. Diyan pa lang ay may patunay na na meron talagang buhay ang tao bago ang buhay na ito. Tapos nandyan yung konsepto nga nakaugnay sa reincarnation, which is yung karma. Kung ano ang itinanim, yun din ang aanihin. So halimbawa sa ibang buhay natin, ibang reincarnation natin, meron tayong ginawang masama. So sa kaso halimbawa ng taong ito na bulag, iniisip siguro ng mga apostol or disipulo ni Hesukristo ay baka nambulag siya ng mga tao doon sa nakaraang buhay niya, o di kaya ay gumawa siya ng mali, nakakita siya ng masama, tiningnan niya yung hindi niya dapat tingnan, kaya sa buhay na ito ay ipinanganak siyang bulag. So meron na silang ganong konsepto na mai-infer mo or makikita mo nga, masusuri mo doon sa pinag-uusapan natin na Bible verse na ito. Sino ba ang nagkasala? Ito bang taong pinanganak na bulag o yung mga magulang niya? So yes, mga kapatid, apektado din tayo sa kung ano ang kasalanan ng ating mga magulang. Merong mga naipapasa na salinlahing sumpa na halimbawa may kasalanan yung mga magulang natin, minsan ang talagang sasalo niyan, o di kaya hindi lang minsan, kundi madalas ang sasalo niyan ay maaapektuhan talaga yung anak o yung mga apo, basta yung mga susunod na mga generations. Marami actually tayo matututunan dito. So dito, meron tayong pahiwatig sa karma na kung ano yung ginawa nating mali sa dating mga buhay natin o di kaya ng mga magulang natin ay aanihin natin kahit anong mangyari. Tapos, yung reincarnation is, di ba, ipinanganak siya dati, kaya nga meron siyang buhay na pwede siyang magkasala. Tapos, meron pa tayo ng konsepto nga ng salinlahing sumpa, which is kung ano yung ginawa ng ninuno mo ay napapasa sa'yo. Marami tayong matututunan dun sa mismong chapter na yan ng John chapter nine. Isa ito sa gospel, sa hindi ito yung letter to John. Ang punto ko lang dito, mga kapatid, ang pinaka-basic niyan ay meron talagang reincarnation na makikita natin na pinapahiwatig nga doon sa pag-uusap ni Hesukristo sa mga apostol at disipulo niya. Marahil iniisip ng mga tao na ang reincarnation at karma ay para lang doon sa mga tinatawag nga ng mga Hindu o di kaya mga Buddhist. Pero ang masasabi ko ay ang reincarnation ay isang universal na konsepto na spiritual na katotohanan talaga yan at kailangan lang natin malaman para sa sarili natin. Kaya nga uh, nag-o-offer ako ng mga free third eye meditation at yung pagmimisyon kasi dahan-dahan matutuklasan talaga ng tao kung ano yung nakaraan nilang buhay at bakit nga ganito ang buhay natin sa ngayong panahon. Yung mga kasalanan, mga sakit, kabiguan, kamalasan natin ay nakakonekta yan sa kung ano yung ginawa natin sa iba nating mga buhay at yung mga ginagawa sa atin ngayon or nangyayari sa buhay natin ngayon ay mga epekto sa kung ano yung mga tinanim natin kumbaga sa dating mga buhay natin. Makakatulong ito na mas maunawaan natin yung bakit nga ganito yung buhay natin at matatanggap natin dahil nga may dahilan na pinanggalingan. So halimbawa ay meron kang sakit sa balat ngayon na hindi mo maintindihan at parang sinisisi mo yung Diyos, bakit ganito yung ginawa sa'yo? Lagi kang malungkot. Pero kung halimbawa ay matuklasan mo na sa dati mong buhay ay nilalapnosan mo pala yung balat ng mga tao o di kaya nang lalait ka dun sa mga tao dahil pangit sila, ay ginawa ka ring pangit sa buhay na ito. O di kaya halimbawa ay sa unang buhay mo ay nagpuputol ka ng mga kamay ng mga tao tapos pinanganak ka sa buhay na ito na putol yung kamay mo. Mas mabuti na napagdaanan nga natin ang mga masasakit na yan kasi yun yung pagbayad sa mga kasalanan natin para hindi pa tayo umaabot doon sa wala na tayong reincarnation, ay mabayaran na natin at hindi na natin kailangan matanggap yung parusa sa walang hanggan. Kumbaga may hangganan pa yung parusa kasi binayaran na natin kumbaga bilang kapalit yung pagdurusa na binigay natin sa iba, tinanggap na rin natin para sa sarili natin. Wala naman kasing utang na hindi pwedeng bayaran, kapatid.
Lahat ng ating tinanim, aanihin, lahat ng mga utang natin ay sisingilin. Isang pagpapakilala lang ito sa kung ano nga yung konsepto ng karma and reincarnation na nakikita nga natin sa Bible verse. At pwede pa nating explore nga itong konsepto ng karma and reincarnation at ano ang kaugnayan nito sa Kristyanismo. Pero ang masasabi ko, kapatid, ay mas maganda kaysa naman ay bumase lang tayo sa mga libro, kung halimbawa sa Bible o di kaya pati doon sa mga Gnostic Gospels o yung mga tinatawag nga na mga forbidden books, mas maganda ay dumirekta na lang talaga tayo sa spiritual nating karanasan. Kasi maraming mga bagay na hindi naman nakasulat at ang ibang mga bagay ay tayo dapat ang makatuklas para tayo ang magsulat para sa sarili nating mga kwento. Ang importante ay talagang nagsunod tayo sa landas ng kabanalan, which is yung pangkalahatan nga na morality na para sa lahat kahit na ano yung pinaniniwalaan mo, kahit anong sekta ang kinabibilangan mo. Kapag dumirekta ka nga doon sa spiritual na katotohanan, doon sa pag-meditate at sa mga general guidelines ko nga sa kung paano maging banal na tao, tapos mag-relax ka lang, ay matutuklasan mo para sa sarili mo kung ano nga ba ang spiritual na katotohanan. Hindi lahat ng bagay, mga kapatid, ay nakasulat. Ang Bible ay isang summary, tapos pinapahiwatig lang niya yung mga iba-ibang bagay pero hindi siya detalyadong technical description. Marami siyang mga pahiwatig na mga kwento, pero kailangan talaga ay may direkta kang spiritual na karanasan para malaman mo kung ano yung mga interpretation sa ganyan at mahimay mo sa isang paraan na makikinabang ka. Para mas matutunan mo ng detalyado yung mga pinapaliwanag kong konsepto tungkol sa karma, reincarnation, huling paghuhusga at iba pa, sana ay maklik mo ang link sa description para sa free ebook ko na Kaliwanagan ng Katotohanan, kung saan ko nga ipinapaliwanag yung mga importanteng konsepto na ito sa isang basic na paraan para matutunan mo kung ano yung mga kailangan mong matutunan bago ka mamatay dito sa mundo. Para alam mo yung purpose kung bakit ka nga ba nandito at ano yung kailangan nating gawin bilang tao para magtagumpay sa buhay. Hindi lang para sa material na paraan, pero mas lalo na tungkol sa spiritual na pagtagumpay. Huwag ka na mag-atubili, kapatid, i-click mo ang link sa post description. Totoo ang reincarnation at may pahiwatig sa Bible. Mas pag-uusapan ko pa ito sa sunod na panahon. Maraming salamat po, mga kapatid, at God bless.